Friends, ito naman yung tanim ko na sampalok, bonsai. Yan, ganito lang siyang kaliit. Maliit lang po siya hanggang ano ko lang to. Ang taas niya is hanggang siguro hanggang hita. Yan, ito si Damon. Lagi na lang, ayan, may sugat. Siguro lumabas ka na naman. Kaya ka nagkasugat, nakipag-away ka na naman. Yes, matuloy tayo din sa aking bonsai, sampalok, bonsai. Yan, ito na po siya. Kaso hindi pa, hindi ko pa siya napapaganda. Ano, ayan. Ay, may panggulo. Panggulo ang panggulo si Cassie. <laughs> Gusto laging pinapansin. Yan. Yan po siya. Yan. Yes. Oh, ang mga panggulo dumating na. Nagdatingan na. Ito naman si si Kobe. This is Kobe.